Ha! Kapanyan. Sa ilagod. Ay, duwa. Duwa an pare.
Saan?
Sayo, duwa. Duwa an pare. Pero okay la ito.
Hoy, papan-o man iton siya maano?
Okay nito, diri iton reject. An nare-reject siya iton kun ubos an luyo.
Diri ada nga sungay niya kun mao iton an ano.
Di man iton siya.
Tapos ikaw kasi natunok.
Ay, sitong kamo dida kay kagaton kamo.
Tusok kasi ito nasungay. Dili kasi ang paghakbot sa puno. Wala kay kabari, ha.
Ay, na si Bata. Si Bata Nonoy kay mata pa.
<laughs> Paigita na niya.
Gawin na si Tatay Nonoy. Sigar pa kadto ka ni Mama. Dali la, Tatay. Ay, naman pagtutudaya kay makalasan.
Dak, inapasay. Banagan.
Di din.
Di pa.
Uy, di kailangan siya ma-deliver dayon doon.
Kaya
Padako sa pasugad
Katingali.
Intaw kunta. Motor sira dito.
Masumat ito dito sa kuko.
Ha?
Masumat ito sa kuko.
Kuko.
Kasi ba nakakuha ba? Eh, dali yung
Si Alex yun.
Dali, di na ka di tapsikan kasi niyan.
O, si, meron na naman.
Wala.
Ah, si Al, Jesus, kay mahal itong
Pitik nga niyan, wating ko din kamo.
Imo si itong an special si ito niya, 1,000.
Nagtutunog.
Oo naman.
Nagtutunog, Papa.
Padulong ka na la buwas sa San Jose. Aw nga daw sa ko.
Amara utong kung mamatay yan.
Kay, oh.
Yan na.
Kada ko, ano.
Mabirang ko lang. Eh, pagkakapti ko yun, pare. Marinig.
Kuya, paglalabuti kay mato siya ang pampa ko. Ay, doon bigada si bata.
Wala nga, da ka Bruno.
Bruno.
Saragay lang pasay.
Baga ni RJ ta.
Grabe ang tama ko na ayo. <laughs> Diri ko lang irinda kay bako. <laughs> Inda ha, kay basi makabuhi. <laughs> Kailangan kay kaniya.
Doon ako ramoy to.
Gumo. Duwa na, guramoy, na pugto.
Na ano, sit ng pag ano?
Bado.
Madakmol?
Yung itong isulod an kuan, tapos ikakusidon mo an mga kuramoy nga di. Kuton mo.
Pilo, piloon siya.
<coughs> Piloon mo, bubot.
Ipatusyod pa sugad doon.
Tapos?
Tapos?
Mao nang pagsulod sa bado baga. Pag nakasulod ng bado, piloon mo ang bubot. Pero sitong
Tapos putuson.
Kay dun sugad ang
Ipatindog gini.
Tas nakababad la siya dida ta.
So, diri ito, diri pwede babadon.
Ah. Sa dugnit siya ta?
Sa dugnit la, nahulos. Di man mamatay, ano?
Wala nga nakatanggol.
Pare, eh.
Oh.
Sobra ta iton 2 kilos.
Dito sa
Sa San Jose baya sini an yaon? San Jose?
Ang mata daw.
Ambot kun yaon siton.
Di. Yon, welcome back sa panibagong adventure natin. Bali, pupunta tayo dun sa binibinta ng mga ano, lobster na mamahalin. Kaya samahan nyo naman kami. Bali, may dala pala kami na lobster kaya pupunta kami dun. Kasama ko si misis, tsaka yung anak ko. Tsaka si Dodoy, andun sa dulo. Yan, yung makinista. Yan. Ito pala yung lobster natin na ibibenta. Maliit na 2 kilo. Siguro ko nasa 2.5 kilos yan. Doon natin malalaman yan sa pagbibenta natin. Sana maging successful yung pagbenta natin ito. Na hindi siya mamatay. Yan. Let's go. Yan mga lods, at nandito na rin tayo sa daungan ng San Jose. Ayan, kasama natin. Binta na natin to para maging pera. Ayan o.
Kung tawagin, pero yun din ang tiger. Sa taas ng mga laki.
Hindi ko hinawakan yung dulo kay para hindi pumangit eh. Dito ko lang hinawakan sa puno eh. Pero kahit kapag iingat mo, mabalik din yung ilalim nito. Ayan, dalawa. Kilo. Ay, naman.
2.37.
2.37 daw. Tara, imulon ta na yan nila. Mga butang.
Okay.
Ay, kadamo. Dami, di ba? Kaya, oh.
Kupa pala siya. Ah, nagkukuha sira kupa pa?
Kupa lang sila. May banahaw liwat didi sa luyo.
Pero mga sarap tayo.
Dami, dami pa lang banahaw.
Hello, adto na siya. Wala to.
Tama-tama. Mao ang pinakadako, ano? Mao siya pinakadako. Ito. Ito, yan. Oh. Yun, kinokondisyon yung ano natin, yung banahawon, kaya sana mabuhay hanggang bukas para mabenta na medyo mahal. Uwi na tayo, mga lods. Yun, good morning, mga lods. Bali, binalikan natin yung isang araw naman na nakalipas. Balikan natin yung deliver natin na lobster dahil hindi tayo nagkasundo sa bibili dahil pangit yung ano, yung transaction sa atin. Wala sa ayos. Tingnan lang natin doon.
Taga-Biri kami.
Oh, may iton amo. Adi ho. Oo, may ni amo.
Morning.
May utod naman iya, ano.
Diri maano, diri kumain.
Oo, mao na itong kay tulo na ang gapo.
Duwa lang gapo.
Diri.
Duwa lang gapo.
Kay pa, tulo naman siya, ho. Adto sa luyo. Duwa.
Dito mga ako. Banda wala lang. Diri tumao. Ini ho. Mga ini ho. Manilas ito. Manilas ito.
Ang paglabot.
Diri tumao.
Oh, di, may lastik, oh. Lutang pan ulo na makanalunod.
Ito pa ho batok niyan, kaya in-expose sa inyo na gano'n. Ito pa ho batok niyan. Mahina yun, oh, di mo na ako sa inyo.
Adi mo.
Kaya sa gilid nga sa gilid yan. Oo, naku niya. Kaya nga kukondisyon pa ho ito. Dahil nga sa naglilitaw pa yung batok at mahina. Tingnan nyo nga, oh, ayaw man lang umano.
Siya,
Oo. Ayaw man lang kuman lumaban, oh. Kaya nga kinukondisyon po siya na ano.
Para humukal siya, matanggal.
Oo, para lumakas po siya.
Sige, tulok ka siya, tulok ka.
Bawiin na lang namin, sir.
Sige, tumira,
Pwede, bawion na lang
Oo, sige po, walang problema doon. Hindi po namin kinukuha niya, walang problema sa pagbabawi. Ano lang po yung 500?
Adi, kuya.
Ha?
O, kiluhin niyo po, sige. Alam, hindi naman po nagbabago yan. Hindi naman namin binabago yung presyo po niyan. Wala.
Putol mo na lang
Isang paa yan, ayan, ah.
Oo.
Dalawa lang yan, alisan na isang paa. Yan lang ang pinakamalaki dyan.
Oo.
1.31, ano, 1.37, nawala yung ano, 1.4 pala.
Oo.
Yan.
Timan, wow naman.
Hindi po kami nagpapalit.
Ay, iyo, iyo, prutos, ay.
Hindi po kami nagpapalit ng tiger.
Kuya, oh.
Ay, prutos.
Ano po yung pagkaka...
Ado.
Dumi.
Sige, sir. Salamat, sir. Yun na nga, mga lods, dahil nakuha na natin yung ibibinta sana natin na ano, lobster, dahil hindi naman nagkasundo doon sa bibili. Dahil yung usapan namin, isang araw lang kondisyon. Pag buhay yung ano, yung lobster ay matik na. I-GCash na lang. Kaso nga lang, tinatawagan namin, tinitext namin, hindi mag-reply. So ibig sabihin, may gustong gawin. Kayo nang bahala kung anong expected nyo, kung anong gusto. Bibili sana ng ano, ng lobster natin. Sa madaling salita, para hindi tayo maloko ay kinuha na lang natin. Di bale malugi tayo at ibenta natin sa iba. Usapang tao lang para mas maganda. Ano? Yun. Sana sa pagbenta na natin ay ayos na. Punta natin doon sa, babalik tayo doon sa island ng Biri.